Ay, Lola, ay. Mag-ano, walang saplot si Lola sa baba. La, magtakip ka ng tuwalya. Pati si nanay umiiyak. Nay, ba't po kayo umiiyak? Ha? Ano sasabihin mo po dun sa anak mo na nasa Maynila? Umiiyak si nanay, mga kababayan. Hindi na nila masabi yung gusto nilang sabihin, mga kababayan, dahil sa kanilang karamdaman. Umiiyak si nanay, mga kababayan. Hindi na nila masabi yung gusto nilang sabihin, mga kababayan, dahil sa kanilang karamdaman. Dinadaan na lang nila sa iyak. Nakakaawa.
Jima, si nanay, masasakit ang sempet.
Hello! Kumusta kayo? Hello?
Eh?
Hi, Lola! Kumusta kayo? Pwede ba kami tumuloy?
Eh?
Hindi mangagat?
Hindi.
Hindi.
Eh?
Pwede ba kami tumuloy? Ay, Lola. Ay, pwede takpan ng tuwalya? Lola, magtakip ka ng tuwalya. Ayan. Ayan, para hindi makita.
Eh. Uy!
Nakausap pa ba si Lola? Sinong kasama nyo dito? Ilan kayo nakatira dito, kuya? Huwag kang matakot, huwag kayong matakot. Mga kaibigan po kami. Anong pangalan ni Lola?
Erlinda.
Oh, Lola Erlinda. Kumusta po kayo? Apat kayo nakatira dito? Si Kuya. Kuya, anong pangalan mo?
Dennis po.
Po?
Dennis.
Ano po?
Dennis po ang pangalan niya.
Anong pangalan niya?
Dennis.
Yulis? Ano nangyari kay Lola? Ba't nanginginig ang katawan ni Lola?
Sino ba pwedeng kausapin dito? Ay, hello po. Nay, magandang tanghali po. Dito po tayo, Nay. Pwede ba kayo makausap? Upo po kayo, Nay. Upo tayo. Ayan. Okay lang. Ano po?
Angeline po.
Angeline. Ano niyo po siya?
Nanay.
Ah, nanay. Okay lang po ka, Nay. Yan, mag-usap tayo. Huwag kayong matakot sa akin. Ako po si Daddy Frankie. Mamimigay kami ng kaunting tulong. Okay lang. Kung ano yung pwedeng ibigay namin. No? Ilan kayo nakatira dito?
Apat.
Apat? Asan ang isa?
Si tatay.
Nasaan si tatay?
Manaawa po.
Man?
Aawa ng ito, senior.
Ah, okay. Anong trabaho ni tatay?
Wala.
Ah, wala. Si tatay, asawa ni nanay? Hmm. Ilan kayo anak din po? Siya, anak din. Ilan kayo magkakapatid?
Tatlo.
Asaan yung isang kapatid nyo?
Manila po.
Ah, nasa Manila. Anong trabaho niya sa Manila?
Mayroon ng asawa.
Ah, may asawa na. Hindi na siya pupunta dito? Anong pangalan ni nanay?
Elinda po.
Ba't umiiyak na si nanay? Ha? Nalulungkot ka ba? Naalala mo yung kapatid mo? Hindi na ba kayo pinuntahan dito? Ha? So yun mga kababayan, mga kabarangay, no? Ito ang kalagayan ng pamilyang nadatnan natin dito na inilapit sa ating team. Si nanay, senior na, may sakit. Tapos yung dalawa nilang anak, ito alagain din. Ba't umiiyak si nanay? Ha? Okay ka lang, Nay? Anong gusto mong sabihin sa kapatid mo? Mapapanood niya po tayo. Eh, si nanay umiiyak. Nay, ba't po kayo umiiyak? Ha? Ano sasabihin mo po dun sa anak mo na nasa Maynila? Umiiyak si nanay, mga kababayan.
Hindi na nila masabi yung gusto nilang sabihin, mga kababayan, dahil sa kanilang karamdaman. Dinadaan na lang nila sa iyak. Nakakaawa. Ikaw, ate, Nay, ano sasabihin mo dun sa kapatid mo? Para mapanood niya, mapuntahan niya kayo, mapasyal niya kayo.
Ampasyal da, ampasyal ed nanay. Mansasakit.
Nagsakasakit si nanay. Sige, kausapin mo. Anong pangalan ng kapatid mo na nasa Manila?
Jima po.
Ah, sige. Kausapin mo si Ate Gemma para mapanood niya to. Sige. Kausapin mo. Mapapanood ni Ate Gemma. Maririnig niya yung sasabihin mo.
Ate G, ay, Jima, si nanay, mansasakit, insempet. Po. Pasyalan tay nanay. Pasyal labat dia, nanay.
Gusto mong pumasyal si Ate Gemma dito? Gusto mong pasyalan niya si nanay? Ano ba nangyari kay nanay? Ba't nakapampers na lang?
Nansakit po.
High blood siya? Ikaw, ate, ilang taon ka na?
40 po.
Hindi ka nag-asawa? Wala kang asawa? Paano kayo nabubuhay dito? Paano pagkain niyo araw-araw?
Manuuba po ng palay po. Mais po.
Ah, nakikibalat kayo ng mais. Magkano sweldo mo isang araw?
Isang sako, 40 po.
Ah, ilan ang nababalatan mo sa isang araw?
10 lang po.
Kapatid mo, nakakapagtrabaho din yun? Hindi.
Hindi po. Magkikinlaba po ng mag-aasol po.
Ah, taga-igip lang. Kasi kung mapapansin niyo, mga kababayan, halos lahat sila masasabi nating PWD, ano? Kaya salamat sa mga kababayan natin na nagre-reach out sa Team Daddy Frankie at saka kay Boss Tax, mga kababayan. Inilapit ni Boss Tax sa Team Daddy Frankie ang pamilyang ito. Nay, okay ka lang, Nay? Ano sasabihin mo kay Ate Gemma, yung anak mo? Sige, Nay. Mapapanood niya to.
Ate Gemma, kung mapapanood mo man ang bidyong ito, ito po yung kalagayan ng iyong mga kapatid at ang iyong nanay at tatay. Hindi na mapagsalita si Lola. Stroke siya, no? Anong pananghalian nyo? Anong kinain nyo ngayong lunch?
Hindi na po.
Ha? Hindi na kayo kumain ng tanghalian?
Opo.
Bakit?
Kapusan lang po.
Ha?
Kapusan po.
Ah, sa umaga lang kain nyo. Sa tanghalian wala? Bakit po?
Merienda po lang.
Ah, merienda lang. Ba't hindi kayo nagsaing ng ano? Kanin, para kahit kanin lang, tsaka kape, pwede na. Siguro mga kababayan dahil sa kawalan kahirapan ng buhay kaya. Ayon sa kanila, breakfast lang, tapos merienda lang. Pero sa gabi, kakain kayo ng kanin.
Opo.
Sa tanghalian lang, hindi na. At ito, inabutan natin mga kababayan si Lola, nagkakape at tinapay lang. Yun lang siguro ang merienda nila. No? May pera ba kayo dyan ngayon? Walang pera? Lola, wala kang pera?
Opo.
Wala. Si Ate Gemma, baka meron. Gusto mong humingi kay Ate Gemma, yung anak mo? Sige Lola, sabihin mo kay Ate Gemma, yung anak mo, para mapasyalan niya kayo. Wala na talaga, no? Hindi na mapagsalita si nanay. Matagal na ba siyang ganyan? Ilang taon na?
Sa isinta po.
Matagal na kayo nakatira dito?
Opo.
Mga ilang taon na kayo nakatira dito?
Matagal na po.
Ah, mula pagkabata mo. Sige, para makakain kayo ng tanghalian, magbibigay akong bigas, ah. Guys, pahingi isang sakong bigas. Kuya Chris, pahingi isang sakong bigas. Kasi mga kababayan, ayon sa kanila, hindi po sila nagla-lunch. Tinapay na lang. Almusal lang at saka hapunan. No? So, bibigyan natin sila ng bigas, no? Para may pangsaing kayo, Nay. No?
Nakakaawa, mga kababayan, yung kalagayan nila dito. Tsaka magbibigay din ako ng ano, pera. Pambili kayo ng... Marunong ka naman sa pera, Nay. May tanong lang ako, wag mong mamasamay. Nakapag-aral ka rin ba, Nay?
Opo.
Hanggang saan na natapos mo?
Grade 6 po.
Ah, grade 6. So marunong na magbilang, no? Ano oras babalik si tatay?
Man, alas 2 na po amo.
Ah, sa alas 2 babalik. Paano pag wala siyang nakuha sa ayuda? Ayan. Oh, ito, Chris. Pakilagay dito. Bigyan natin sila. Ayan, para makapagsaing kayo, ha? Ayan. Okay. Tapos bigyan natin sila ng pambiling ano? Pambiling ulam, no? Kasi wala silang ulam. So sabi mo, Nay, marunong ka naman magbilang. Kamay mo, Nay, para bilangin natin para may pambili kayong ulam, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano pangalan mo ulit eh?
Angeline po.
Ate Angeline, anong masasabi mo ngayon nakatanggap ka ng blessing?
Salamat po. Thank you po, Lord.
Ano umiyak? Laban lang. Pray ka lang. Nararamdaman ko yung hirap na dinaranas mo. Mag-pray ka lang. Magpe-pray din kami. At sana mapanood ng kapatid mo to para pasyalan niya kayo, no? O, isang mensahe pa sa kapatid mo para umuwi siya dito. Ano sasabihin mo sa kanya? Ate Gemma?
Hello, sumpot ka. Sabi ni nanay. Ang sasakit. Sumputan mo.
Sige. Ingatan mo yung pera mo, ha? Bili kayo ng ulam, tsaka gamot ni nanay, ha? Okay. Ako nga pala si Daddy Frankie.
Opo.
Sana makabalik ako dito para matulungan ko pa kayo.
Opo. Sa babalik, salamat po. Uncle. Uncle Frankie. Thank you po.
Promise, babalik ako.
Opo.
Para mas makatulong pa si Daddy Frankie sa inyo. Ha?
Opo. Salamat, babalik po.
Walang ano. Thank you, Lord. Dahil napuntahan ko kayo.
Opo.
Huwag na huwag mong pababayaan si nanay. Hanggat nandyan si nanay, habang nabubuhay si nanay, iparamdam natin yung pagmamahal natin sa kanya, ha?
Opo.
Hanggang sa kahuli-hulihang sandali, huwag na huwag natin pababayaan. No?
Opo.
Nararamdaman ko yung nararamdaman mo, kapatid, kasi may magulang din ako. Iyak ng iyak si ate, mga kababayan. Napag-usapan lang yung kapatid niya, mga kababayan, ni si Ate Gemma na nasa Maynila. Talagang buhos na yung luha. Pero ipag-pray natin dahil hindi rin natin alam kung anong sitwasyon or kalagayan ni Ate Gemma. Pero sana mapagbigyan niya tong kanyang nanay at kanyang mga kapatid na mapuntahan. At sana loobin din ni God, mga kababayan, na makabalik si Daddy Frankie dito. No? Mga kababayan, mga kabarangay, gaya ng aking sinabi, ito po yung sitwasyon ng pamilya na inilapit ng ating mga kababayan. Sisiksikan sila sa barong-barong na ito na napakaliit, napakagulo. Okay na sana, mga kababayan, kahit maliit, kahit magulo, basta walang sakit. Ang problema ngayon, mga kababayan, si nanay, wala nang damit pang ibaba, pampers na lang. Maging ang isa niyang anak na si Kuya. Kuya, ano pangalan mo?
Ha?
Ano pangalan mo?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Ano pangalan mo?
Hindi.
Nanginginig ka. Okay ka lang? Ako si Daddy Frankie, kaibigan nyo, ha? Babalik ako dito. Ayon sa ating source, mga kababayan, dalawang magkapatid ay PWD. Tapos ang kanilang magulang, si Lolo at saka si Lola, mga senior na. Umaasa na lang po sa sweldo ng mga senior. Yun ang kanilang pinagkakabuhayan at ayon kay ate, nakikiupa-upa na lang pagbabalat ng mais. Salamat na lang po ako, mga kababayan, dahil isa sila sa mga natulungan or naabutan natin ng kaunting tulong. At lalong naawa si Daddy Frankie nung nalaman ko na hindi na pala sila nanananghalian. Agahan lang, tsaka hapunan. Kadahilanan na talagang wala, kawalan. No? So mga kababayan, mga kabarangay, muli po si Daddy Frankie kumakatok sa puso ng ating mga kababayan na may sobra. Maglalambing po kami. Baka may Maitulong tayo sa pamilyang ito. At ganun din si Daddy Frankie, mga kababayan, nangako rin ako na babalikan natin sila, no? Kaya mga kababayan, kung sakaling nanonood ka pa sa puntong ito sa aking video, maglalambing din po ako na pakishare po ang video ito para mapanood din ng ating mga kababayan na may mabubuting kalooban para maabutan pa ng tulong sina lolo't lola, no? So mga kababayan, maraming maraming salamat po. Abangan nyo po yung pagbabalik namin dito. Maraming maraming salamat and God bless po. Shout out po sa mga kababayan natin, OFW. Kay Ma'am Flora's Vlog, maraming maraming salamat. Lahat ng nandiyan ba, thank you so much. At syempre, papasalamat din ako sa taong nagturo para matuntun ang pamilyang ito. Kay Boss Tax, mga kababayan, na ngayon ay kasama namin na nagmimisyon or umiikot. Kaya support din natin, mga kababayan, Boss Tax. Maraming maraming salamat po. God bless po.